Manunuot sa lasa na gata dito sa ating, lagyan natin ng konting sabaw yan. Grabe. So ayan guys, magandang gabi. So this time, magluluto ulit tayo ng pinasarap na tilapia guys. So ito yung ating mga panangkap. Siyempre yung tilapia, ating panggata. Yan. At itong siling haba at konting bawang lang. At siyempre yung luya na pampatanggal ng lansa. At siyempre hindi mawawala ang ating napakasustansyang gulay guys. So siyempre unahin na natin guys ang ating gata. So yan, binili lang natin to sa market. So lagyan lang natin ng konting tubig. Yung sapat lang para maluto yung ating panggata. Then lagyan na natin tong luya at bawang. Then buksan natin yung kalan. Then guys nga pala, wag nyong hayaang lagi nyong hahaluin para hindi mamuo-muo yung ating gata guys. Yan. So yan guys, kumulo na yung ating gata at kailangan wag talaga natin tigilang haluin to para hindi mamuo. Then lalagyan na natin ng asin. Yan. Then konting pampalasa lang. At lagyan natin ng paminta guys. Then lagyan natin tong ating mga tilapia guys. Yan. Lagyan natin isa-isa. Talagang napakabango nito guys. Ayan, oh.
PDI. Oo.
Siyempre, ilagay na natin din tong ating pampaanghang.
Sa UK.
Then mamaya babalik na rin natin yan. Then halu-haluin lang natin ng konti para wag din natin tigilang haluin. Yung saktong halo lang yan, ganyan. Yan, then antayin natin maluto. So yan guys, so malapit nang matuyo yung ating gata. Babalik na rin na natin itong ating tilapia para maging consistent yung pagkaluto nito. Yan, grabe guys. Talagang pag binaliktad mo to, napakasarap. Talagang dahan-dahan lang para hindi madurog yan. So yan guys, pag napakalapot na nitong ating gata at nakikita natin lutong-luto na yung ating tilapia, pwede natin itong ilagay yung ating napakasustansyang malunggay guys. Ayan. Ilalagay lang natin. Ping, ping, ping! Ganyan lang guys. Buhusan natin lahat.
Siyempre, para ma-consistent yung pagkaluto, lalagyan natin ng konting sabaw. Yan. Stop. So yan guys, grabe, luto na yung ating napakasarap na ginataang tilapia guys with napakasustansyang malunggay guys. So pwede na natin itong patayin at tayo'y maghapunan na guys. Grabe talaga, napaka thicker. Yan no. Sabaw pa lang, grabe. So yan guys, pwede na natin itong ihain ang ating napakasarap na ginataang tilapia guys. Grabe oh. Wow. Then, lagyan natin ng napakaanghang na sili guys. Ayan. Samahan natin ng grabe. Ayan oh, may tanglad pa. Siyempre, etong napakasarap na sabaw nito guys. Grabe talaga. So yan, let's go. Habang tayo'y manonood ulit ng balita at kumakain ng napakasarap at sustansyang malunggay guys. Ayan oh. Grabe.
You okay again? Hinihintay ko lang po siya sa labas para po mas mapag-usapan namin. Sa mga fans, huwag po kayo mag-alala. Wala po akong.
So ayan guys, so eto na nga. Grabe, titikman na natin yung ating napakasarap na luto na ginataang tilapia guys. Grabe yan. Una nating titikman ito. Napaka nanonood sa lasa na gata dito sa ating, lagyan natin ng konting sabaw yan. Grabe. Grabe, talagang damang-dama mo yung lasa ng gata sa ating tilapia. Siyempre, hindi mawawala yung ating pampagana sa pagkain. Grabe, napakasustansya nito ng malunggay. Grabe, anghang. Kailangan ng konting kanin. Grabe, napakasarap talaga. Yan, oh. Anghang. Sarap. Okay na.